Kami for the school supplies, tatlong bag, tapos yung
Love you.
Love you. Love you, Mommy. Love you.
Ito na po yung mga estudyante ni Ate Maria. I-claim na nila ang kanilang mga school supply. Ay, ay, napakasuplado mo naman, ayaw mo tumingin. Ay. Oh, bigay na natin ang ating mga school supply.
Kaya yung ano, nasa unahan mo ng pangalan.
Ito kay Yaya.
Dito, dito.
Ito.
Dito sa gilid.
Ito daw ang kay Kuyayay. Where's Kuyayay?
Yeah.
Wow, ang bigat. Wala.
Huh?
Wala si Jaja Ani. Wala si Ani.
Tulog. Nasa, nasa kanto na ba? Tulog.
Tulog ng tulog. Tama ba? Eight ang ilagay.
Pang one years na niya.
Kay Yang Yang. Yang Yang.
Muna sa ate siya.
Yeah.
Nagpunta ng garage.
Ito kay Ken Ken.
No, no.
Ay, mag-i-school na pala si Ken Ken.
Yay!
Yay! Ken Ken.
Oh, dali, kuha mo, dali.
Hawakan mo.
Galing ah.
Hawakan. Ken Ken.
First time si Ken Ken ay pumapasok.
Ito kay Edsel. Wow!
Yeah!
Mag-i-school na rin si Edsel.
Mm.
Ito ay kay Kay Kai.
Yehey!
Yay!
Galing ah.
Galing ah. Dami ah.
Yun na, yun na, yun na, kay Jen.
Ito ay kay Bethany!
Kay...
Ay, wala si Bethany, hindi kasali.
Ay, wala na, si Bethany, wag na yan. <laughs>
First Bethany. Kay Shang Shang. Chang Chang pa Chang Chang.
Chang-chang gusto ko eh.
Eh, ma- mali ko dyan kaya ni kay
Chang Chang ka.
Ang mahalaga, magkatunog na, chang-chang.
Ito kay Maymay. Wala din si Maymay.
Wow, nandun yan, titindi.
Ma. Wala. Hindi kayo, wala kayong school supply. Sa inyo muna.
Kanina yan?
Kay J Z.
Yehey! May J C.
Yay! Kay J Z.
Oh, ang galing ah, J C.
Ito kay Teta. Where's Teta?
Yay!
Yes, Teta.
O, sino pang wala? Ay, si Eunice.
Oo, si Mag-school ka na.
O, paano to? Wala yung mga may-ari.
Ayun na si Bethany, oh. Ay, wala ka na.
Bethany!
Wala na.
Where's Bethany?
Wala ka na, Bethany.
Bethany, dito ka. Oh, dito. Dali.
Clay eh. Clay, clay.
Dito, dito.
Upo ka doon. Doon, sit down.
Clay.
Bethany. Sit down ka muna.
Yeah.
At baka...
Sabi niya siya, oh, hindi ka kasali dyan.
Oh, Bethany.
Kuya, wag mo muna i-ano.
Oh, Bethany.
Wala mo.
Ayusin ko eh.
Ah.
<laughs> Naiyak siya.
Clay, clay.
Oh, sino pa?
Dali, dali, dali. Thank you. Ikaw na. One,
Two.
three.
Thank you, Mommy. Thank you, Mommy.
Thank you, Mommy. Oh, ano pa? Sasabihin nyo kay Mami.
I love you. Thank you, Mami. Salamat po sa school supply.
Love you. Makasama kami.
Ang tataba. Wow, ang tataba. Oh, papasok na daw sila. May mga school supply na sila lahat.
No. No.